Hello guys, good morning. <clears throat> Tinlo ta sa ato na bonsai guys. Yan. Mega mega love shout out sa lahat. Yan ang bonsai ko guys. Tinluan kong puno. Maganda na to. Dugay na ni guys. Kuano ni katuig, walo. Hmm? Oh, uh, sulod ko lang sa plastic na iya sa basin bala. Nara pa gani daw. Bonsai Philippines to guys. Mabunga ni kuno. Mga daw klamunding na ni kadako guys, pero mga basi pulo ka tuig or kinse makuha na ni sa mamunga. Isaylo ko ni sa pat na dagko. Subong ko lang na tinloan liwat guys, eh sako kita eh. Dugay-dugay malakat naman ta kay matrabaho. Pero way ko natipa ng bonsai. Muning bonsai ni Mahina Smile M R B guys. Yan. Way ko bi inukuan guys, ang nagtinlo na talom bala.
Ano?
Yan. Yan o. Aso ko gidi ay. Ibalabagan gigdalan.
Nag-video kaya iya ka. Aso ko gini ay.
Wala oy. Di siya kaagi guys. Papares T V. Yan. Mega mega love shout out sa lahat dyan.
Dili na lang pa eh. Ligan ko na ano.
Kita kong iba niyo na guys na akong gintinloan. Mamaya na. Karon dugay-dugay ba sa Bisaya. Mami man maglingaw-lingaw ka guys kung may tanom ka na bonsai bala para sa garden. Ligad guys may kuan pa ko ni coconut bonsai. Sulod blas botelya kali kay natumbang botelya buka. Ti patay ang kuan eh bonsai eh. Tiari mo sitira na lang niyo. Medyo O T ni guys.
Kaya tutay panalalas kung kamot. Blade man ba guys, kaya wala tayo nagbaka lang may handle bala. Kumain lang kulang guys. Hindi na utod bay?
Di man makita kay karambula namang wire eh. Dira na gira sa may kuan oh. May box dang kuan globe. Diri ba oh?
Ah.
Dira sa may kay lipat yan ni kuan ba? Bibi. May box da.
Masih dira. Sentro ang video bay.
Bonsai lang.
Ah, okay lang.
Ba, bago man gyud orang kung na may signal.
Well, ang inyo kabay niya mo man gyapon.
Ayan. Okay na to guys.
Kunik na anay kamo diyo. Magbalanta ka gyapon kunik diyan ay. Para makano. Labot man lang di sa dire sa may ano di no bomba. Lagi pa ha malakas pa.
Ay, di man ang wire oh. May sa P L D T, kay dagko na yan ka P L D T.
Di pa rin may ipon tayo na may
Andre ko lang ni kinabutang ang kuan guys. Blade. Connect to kay Iris bay.
Tulog pa si Iris.
Tulog pa si Iris, siya to nagkuan eh.
Isa to ka.
Kuan password.
Kulang din sa mga ano.
Agray. Guys oh. Blue tie pa nala sa blade. Yan. Ari guys, ipakita ko ang inyo na, ang inyo na, Aris message guys oh. Good morning lang sa lahat yan.
Ay, good mo balahas niya.
Yan. Pakita ko ang iba na nanatinluan ko na guys ha.
Ligo na ko.
Ayan. Oh, yan. Lagi na sipot mayo pero sige lang. Yan oh.
Tulog si Iris pa.
eight years na to. Tulog pa to sa. Yan. Pagit guys oh. Yan.
Gutom na ako pa.
Te, pamaw na. Yan oh guys oh, yan. Ganda lang guys oh. Yan oh. Yan. Matagal na to. Oh. From Bacolod City to guys. Yan. Amuning Bonsai Philippines. Yan oh. Okay. Bye bye guys. Maraming salamat sa pag-watching nyo. Pag-suporta. Yan. From Mahina Smile M R B. Eudoro Bonsai ni guys. Kaya yan na kwan guys oh. Suludlan. Hmm? Okay, bye bye.